Hello ka-explorer! So pauwi na kami, galing kami ng bayan. Tapos ah, dito kami dumaan sa may Lombang West, so Lombang East, dito sa shortcut. So nadaanan namin tong ginagawang simbahan sa may ah, Lombang East. So ang ganda niya. So ayan, so ayan, ganda na rin ng mga kalsada. So iba na talaga ngayon. Dati wala pang mga bahay dito ngayon, pero ngayon meron na mga, meron siyang mga pinapatay yung mga bagong bahay. So ibig sabihin, nag-aasenso din ng isang lugar. So yan, ang ganda na po ng kalsada. Lahat po sementado na. So ang ganda niyang tingnan at ang ganda mag-ride kapag ganito na semento na yung ano natin, kalsada natin. So shout out po sa mga taga Lombang East. So ayan, ang ganda na ng kalsada ninyo. Papunta po ito sa Marigondon. So ayan, kaya dito kami dumaan para shortcut. So ayan, ang ganda na po siya talaga. So wala nang lubak-lubak na dati. Yung dinadaanan namin dito dati, lubak-lubak to. Pero ngayon maganda na. So yun lang guys. Yun lang po ang masishare ko sa inyo. So bye! Thank you for watching. Good